Good morning, Pilipinas! Hello, America! This is Lj, isang Bicolana na napadpad dito sa Amerika. Last July 6, 2025, Sunday, nakapagdesisyon ang asawa ko na pumunta kami sa Ape Cave. So, Ape Cave is located near Mount St. Helens. It's a lava tube, one of the longest in North America. So if you plan to visit, guys, prepared for a cold and dark conditions. And also time reservations are required. So pumunta kami ng 3 p.m. but then around 12, buti na lang meron pang available na slots sa recreation.gov na website and doon siya nakapag-book. So Ape Cave is a 2.5 mile long lava tube formed by a past eruption of Mount St. Helens. And there are two parts of this cave. So there is the upper and the lower cave. So lower cave is a 3/4 mile long, and it's family friendly. But this video that you're seeing right now is the upper cave, and it's 1.5 mile with malalaking rocks, and also meron siyang 8-foot rock wall. So, buti na lang kung sino man yung taong gumawa nun, meron dyang lubid, parang I think middle to end part na ng paglalakad namin dito sa tube. <laughs> Talagang kakapit ka doon kasi hindi mo siya kayang umakyat ka ng mag-isa. Sobrang steep niya and to be honest, kailangan talaga akong i-push ng asawa ko kasi hindi ko kaya kahit na may lubid na. So, hawak ka dun sa lubid, slowly, and tapos may tutulong sa'yo, makakaakyat ka. Kasi in that very moment, akala ko talaga hindi ko makakayang umakyat. And in all honesty, guys, hindi ko talaga alam na ganito kahirap itong Ape Cave. It's because pumunta kami sa Oregon Cave last year. And that cave, guys, is super nice. Why? Kasi hindi ka kailangan dito dumaan sa may mga malalaking bato-bato and sobrang hindi patag. Ito talaga extra challenge. So, <laughs> kung isa kang Tao na mahilig sa adventure, I think matutuwa ka dito. But then, may mga part talaga dyan na kailangan sumiksik ka and kailangan mag-isip ka kung paano ka makaka labas sa maliit na butas ba or sa maliit na awang. And make sure guys pala na if pupunta kayo, meron kayong flashlight or lamp. Kasi kung phone light lang na flashlight, hindi siya sapat kasi sobrang dilim, ate ko. And kung lamigin ka, kailangan mo talaga ng jacket. So, ang temperature dyan is 42 F or 42 Fahrenheit or 5.6 degrees Celsius. So, ito guys yung binabanggit ko sa inyo kanina na kailangan sumiksik ka. Sobrang nahirapan ako dito guys. Kita nyo, pabale-baleng ako dyan. Ay, bahala na kayo kung anong Tagalog dun. <laughs> Tapos na yun, sabi ko talaga sa asawa ko, I don't think na kakasya ako dito kasi tignan mo oh, yung puwet ko hindi maka, ano, galaw. Tapos ang sabi niya sa akin, hindi ka naman ganun kataba. So kaya mo yan, iapak mo yung paa mo. So ayan, success ate!
Wow!
Akala ko talaga hindi ako makakalabas. <laughs> Sabi ko talaga sa kanya, ano, balik na lang tayo. So nakalampas na ako. Oh my gosh, I'm so happy guys. Kasi hindi ko akalain talaga na gagawin ko to sa buhay ko. Sabi ng asawa ko, alam mo, hindi ko sinabi sa'yo kung gaano kahirap kasi alam ko na hindi mo siya gagawin. So, ang sabi ko sa kanya, oh my God, buti na lang hindi mo sinabi kasi kung sinabi mo, eh di hindi ko talaga gagawin. Kasi bakit ko papahirapan ang sarili ko? So, ayun na nga mga guys. We started at 3 p.m. Pacific time. And then, natapos namin ng 5:30 kasi ate ko, sobrang bagal ko talaga. <laughs> May mga time na nag-freak out ako kasi parang mga malalaking bato, ang dilim, tapos pag may naapakan ka, yung bato umaalog-alog, so parang hindi siya secured. But all in all guys, if you're looking for adventure, masaya naman siya. And kahit na malamig yung temperature, dahil sobrang workout ko na dyan sa loob ng kuweba, oh my God, hindi ko talaga ramdam yung lamig. So kahit naka-jacket ako, binuksan ko talaga yung jacket ko kasi sabi ko ang init. So, ayun guys. And I hope you have a good day and sana nakaabot kayo hanggang sa end ng video na to. And peace out! Bye!